Ang mga aklat ng Ezra at Nehemias. Karamihan sa mga modernong Biblia, magkahiwalay ang mga librong ito. Pero ginawa ang paghahating ito pagkalipas ng mahabang panahon matapos itong maisulat. Dati itong isang aklat na sinulat ng isang may akda. Nangyari ang kwento pagkatapos wasakin ng Babylonia ang Jerusalem at ang templo nito at binihag ang marami sa mga tao. At isinulat ang aklat na ito mga limampung taon na ang lumipas. Isinalaysay dito ang pagbabalik ng ilang Israelita sa Jerusalem at kung paano nila muling itinayo ang lungsod at ang kanilang mga buhay doon. Partikular na tinutukan ng aklat ang tatlong pangunahing pinuno na nangunguna sa muling pagtayo. Ito ay sina Zerubbabel, Ezra at Nehemias. Nakatuon ang disenyo ng libro sa pagsisikap ng bawat pinuno. Pinangunahan ni Zerubbabel ang malaking grupo ng mga tao pabalik sa Jerusalem para muling itayo ang templo. Makaraan ang pitumpung taon, dumating si Ezra sa Jerusalem para ituro ang Torah at buhayin muli ang pamayanan. Pagkatapos ay sinundan siya ni Nehemias na namuno sa pagtatayo sa pader ng Jerusalem. Nakadisenyo ang tatlong kwentong ito na magkakahanay. Nagsimula ang bawat isa sa pagkilos ng Diyos sa hari ng Persya na nagpadala ng pinuno sa Jerusalem at nag-alok pa siya ng mga materyales at suporta. Hinarap ng bawat pinuno ang mga pagtutol sa kanilang mga pagsisikap at nagtagumpay sila. Pero ang tatlong bahaging ito ay nagtatapos na parang kakaibang climax ng kwento. Balikan natin at tignan paano nabubuo ang lahat ng ito. Nagsimula ang kwento sa utos mula kay Cyrus, ang hari ng Persya. Kumilos sa kanya ang Diyos para payagan ng mga Israelita na bumalik sa Jerusalem at muling itayo ang templo. Ayon sa sumulat, tinutupad nito ang isang pangako mula sa propetang si Jeremias na darating ang araw at babalik ang mga binihag sa Jerusalem. Ngayon, dahil sa katuparan na ito, mabubuhay ang ating pag-asa sa mga pangako ng mga propeta na hindi natatapos ang kwento sa pagkabihag. Mayroon tayong pag-asa na muling itatayo ang templo kung saan ang presensya ng Diyos ay mananahan kasama ng kanyang bayan. Pag-asang darating ang kaharian ng Diyos sa lahat ng bansa at ihahatid ang kanyang pagpapala, tulad ng ipinangako niya kay Abraham. Kaya babasahin natin ang kwento ni Zerubbabel habang iniisip ang lahat ng pag-asang ito.
Ang ibig sabihin ng kanyang pangalan ay tinanim sa Babylonia. Kinakatawan niya ang henerasyong isinilang habang bihag sa Babylonia at pinamunuan niya ang maraming Israelita sa pagbalik sa Jerusalem. Matapos silang tumira doon, muli nilang itinayo ang altar para sa pag-aalay. At paglipas ng panahon, ang templo na mismo. Ang seremonya ng paglalagay ng pundasyon at ang pagtatalaga ng templo ang mga pangunahing pangyayari. Dapat maalala natin ang naunang mga kwento ng pagtatalaga sa banal na tolda at sa templo. Ito sana ang mangyayari. Bababa ang nagliliyab na presensya ng Diyos at maninirahan kasama ng bayan niya. Pero hindi ito nangyari. Kaya habang nagsasaya ang ilang tao tungkol sa bagong templo na ito, umiiyak naman ang matatandang nakakita sa nakaraang templo ni Solomon dahil sa lungkot. Hindi ito katulad ng dakila nilang nakaraan o ng kanilang mga inaasahan sa hinaharap. At dito mismo natin makikita ang unang kwento ng pagsalungat. At talagang kakaiba ito. Ang mga apo ng mga Israelita na hindi sinama sa mga binihag, nanatili lang sila sa Jerusalem buong panahon. Lumapit sila para mag-alok ng tulong sa muling pagtatayo ng templo. Pero tumanggi si Zerubbabel. Sinabi niya, hindi kayo kasama sa templo namin. Siyempre, nagbunga ito ng problema, pero nagtagumpay si Zerubbabel. Kaya talagang kakaiba ito. Dahil sa pananaw ng mga propeta ay magsasama-sama ang mga tribo ng Israel, kasama ang lahat ng bansa para sambahin ang Diyos ng Israel kapag dumating na ang kaharian. Kaya sa madaling salita, salungat ito sa inaasahang climax. Sa susunod na seksyon, ipapakita sa atin ang nangyari pagkalipas ng anim na pung taon. Makikilala natin si Ezra. Isa siyang pinuno ng mga binihag na Israelita sa Babylonia at isa siyang expert sa Torah at tagapagturo. Kaya pinili niya si Artaxerxes, ang hari ng Persia, para manguna sa isa pang grupo ng mga tao na babalik sa Jerusalem. Gusto ni Ezra na magkaroon ng pagbabagong espiritual at panglipunan sa mga tao. Buhay na buhay ang ating pag-asa. Tapos may nangyari na naman sa kwento na salungat sa climax. Nalaman ni Ezra na marami sa mga bumalik na Israelita ang nag-asawa ng mga hindi galing sa pagkabihag. Sila yung mga nakatira sa paligid ng Jerusalem. Ang ilan sa kanila ay hindi Israelita. Pero meron sa kanila na dating mga Israelita.
Ginamit ni Ezra ang mga kautusan ng Torah na ang Israel ay dapat maging banal at hiwalay sa sinaunang mga taga-Kanaan. Para sa kanya, parang mga taga-Kanaan ang mga taong nakatira sa paligid ng Jerusalem. Sisirain nila ang buhay ng mga bumalik galing sa pagkabihag. Kaya nagbigay si Ezra ng panalangin ng pagsisisi at talagang tagos sa puso ito. Tapos, kinausap niya ang mga pinuno at nagpatupad siya ng batas ng paghihiwalay. Binaliwala nito ang lahat ng kasal at pinaalis ang mga asawa at mga anak. Pero hindi na ipatupad ng buo ang batas. Binigyan tayo ng listahan ng ilan sa mga lalaking humiwalay sa kanilang asawa. Talagang kakaiba ang kwento dahil sa ilang dahilan. Una sa lahat, hinding-hindi inutos ng Diyos kay Ezra na gawin ang alinman sa mga ito. Ang mga pinuno ng Jerusalem ang nagtulak kay Ezra na gawin ang batas. Pangalawa, sinabi ni Malakias, isang propeta sa panahong ito, na dapat ingatan ng mga nabihag ang kanilang pagiging malinis. Pero sinabi din niya na tutol ang Diyos sa paghihiwalay. Ang magkakahalong resulta ng batas ay umaayon sa kakaibang disenyo ng pagtatapos na salungat sa climax. Dadalhin tayo nito sa susunod na seksyon tungkol kay Nehemias. Isa siyang Israelitang opisyal na naglilingkod sa gobyerno ng Persya. Nang mabalitaan niya ang tungkol sa mga nasirang pader ng Jerusalem, nagdasal siya at humiling sa hari ng Persya, si Artaxerxes, na payagan siyang pumunta at muling itayo ang mga pader. Binigyan pa siya ng hari ng sundalo bilang proteksyon at mga materyales. Kaya pagdating niya sa Jerusalem, sinimulan niya ang pagtatayo ng pader. Humarap din siya sa pagtutol mula sa mga taong nakatira sa paligid ng Jerusalem. Muli, makikita natin ang isang problema sa kwento. Sinabi ni Zacarias, isang propeta noong panahong iyon, na ang bagong Jerusalem ng kaharian ng Diyos ay isang lungsod na walang pader. Napapaligiran ito ng presensya ng Diyos. At darating ang mga tao mula sa lahat ng bansa at magiging bahagi ng bayan sa ilalim ng kasunduan. Pero parang kabaliktaran ang pananaw ni Nehemias. Sinabi niya sa mga tao sa paligid ng Jerusalem na hindi sila kasama sa Jerusalem. At syempre, magagalit sila. Kaya habang ginagawa ni Nehemias ang kanyang vision para sa lungsod ng matapat at buo ang loob, kailangan nilang itayo ang lungsod ng may mga armadong gwardya para proteksyonan sila. Nagtataka tayo kung may iba pang paraan, paano ayusin ito? Dadalhin tayo nito sa pagtatapos ng libro sa dalawang direksyon. Una ay maganda at pagkatapos ay di maganda. Nagsama sina Ezra at Nehemias para magsimula ng espiritual na pagbabago sa mga tao. Pinagsama-sama nila ang lahat ng mga nabihag para sa isang piyesta. Binasa at itinuro nila ang Torah sa lahat ng tao sa loob ng pitong araw. Pagkatapos ay pinagdiwang nila ang sinaunang pista ng mga tolda para alalahanin ang katapatan ng Diyos sa Eksodo at ang paglalakbay sa disyerto.
Pagkatapos ay inamin nila ang kanilang mga kasalanan. Nangako sila na pagtitibayin ulit ang kasunduan at susundin ang lahat ng mga kautusan ng Torah. Nagtapos sila ng nagsasaya dahil sa templo at sa mga pader ng Jerusalem. At maiisip natin, ito na siguro ang pagbabago. Pero hindi ganon. Nagtapos ang libro na talagang nakakadismaya. Nag-ikot si Nehemias sa paligid ng lungsod at nalaman niyang hindi tinutupad ng mga tao ang kanilang mga pangako sa kasunduan. Nasayang ang trabaho ni Zerubbabel dahil nalaman niya napapabayaan ang templo at nandito ang mga hindi karapat-dapat na tao. Nalaman niyang nababalewala ang ginawa ni Ezra. Nadiskubre niyang nilalabag ng lahat ang Torah. Nagtatrabaho ang mga tao sa araw ng pagpapahinga. At nadamay pati ang ginawa niya mismo sa mga pader. Dahil nagtatayo ang mga tao ng mga palengke sa paligid ng mga pader ng Jerusalem at nagtatrabaho sa araw ng pahinga. Kaya galit na galit si Nehemias. Pinagsusuntok niya ang mga tao, sinabunutan niya sila at sinigawan, "Sundin ninyo ang mga kautusan ng Torah." Ang mga huli niyang salita ay panalangin na sana ay alalahanin siya ng Diyos, na kahit papaano ay sinubukan niya. At dito nagtatapos ang libro. Kakaiba talaga, di ba? Pero inasahan na natin ito, tama? Ang mga bahagi kung saan kakaiba ang climax ay sinadyang isama sa disenyo ng libro. Kaya mapapatanong talaga tayo, ano ba ang ambag ng aklat na ito sa daloy ng kwento ng Biblia? Tandaan, nagsimula ang libro na binubuhay ang ating pag-asa sa mga pangako ng mga propeta tungkol sa Mesiyas, sa templo, sa kaharian ng Diyos, at pagkatapos ay wala ni isa sa mga ito ang nangyari. Kaya kahit nakabalik na ang Israel sa lupain, parang walang nagbago sa kanilang espiritual na kalagayan mula noong bago sila maging bihag. At kahit ginawa nila Ezra at Nehemias ang kanilang makakaya para magkaroon ng pagbabago sa politika at lipunan, hindi pa rin ito natugunan ang pinakaproblema sa puso ng mga tao. Kaya ang itinuturo ng libro ay ang parehong isyu na binigyang diin ng mga propetang sina Jeremias at Ezekiel. Ang kailangan ng bayan ng Diyos ay ganap na pagbabago sa kanilang puso kung talagang mamahalin at susundin nila ang kanilang Diyos. Kaya nakakadismaya ang katapusan ng libro. Totoo, pero itutulak ka nitong patuloy na basahin ang mga aklat ng karunungan at mga propeta para malaman kung ano ang gagawin ng Diyos para matupad ang dakila niyang mga pangako sa kasunduan. Pero sa ngayon, yan ang aklat ng Ezra-Nehemias.